Kaisan, magandang uh, hapon. Pupuntahan po natin si Kuya Itog, yung kapitbahay po natin doon sa kabila. Dadalan ko po ng mais ni Nakambal. Ay, ari po yung kapitbahay namin, si Ki Kap. Ay ano, ma titingnan po natin yung mga itinatanim niyang traditional na tinatanim. Doon dati, ganoon kami nagtatanim sa ano daw. Dati po, nagtatanim kami ng palay sa kaingin dati.
Kaingin, kaingin. Sakati. Mm.
Nung wala pa po kami palayan. Ngayon, titingnan po natin yung kanyang palayan sa kaingin. Tara utoy, una kayo. Yan, kasama po si Bunso, si Kautol.
Hello po. Doon, magandang hapon po.
Hmm, at dumalo po siya si Kautol ay at kahapon po ako'y parang nabalis. Pero ayos na utol.
Ayos na.
Ito daw ang gusto, idaan daw natin sila sa mga berdeng-berde ay. Yan po ang berde. Yan. Ay utol! Ay wala na mga dadali pa utol ba. Kitang kita ay. Ingat ka. Yan, ang dulas utol malumot.
Babalian pa.
Ha?
Babalian pa. Kapakaganak sa ate, aba.
Kakatarang pala yung tatay. Aba. Lunti ang luntian.
Bugbog ano?
Ah ah. Pugpog na pugpog.
Ganda nga naman ba?
Nado kasi kuya, ito ka na doon pala. Itatanong ko pati yung bata ko nag-enroll. Baka hindi. Ay, ba't parang hindi pa napasok? Yung tinuturuan ko. Tin tinawagan ko na tatay. Tinawagan ko na. Oh, pupuntahan ko lang po si Kuya Itog na madali. Babalik po, babalik po agad kami.
Paling kara.
Ang ganda ano. Paliliparin ko nga yung drone. Sabi nila eh, paliparin ko daw.
Ang kaganda ito. Galing natin magkabit ano?
Oo. Ay, si Tatay Hustler sa tubigan. Yan po ang tunay na masipag si tatay. Pagka aawas-awas ang tubig, ah, ah. Yan ang ganda utol. Kanamang aanihin ng matanda.
Walang sinabi ang kabataan.
Nandiyan pa ba si Kuya Itog?
Oo, yun.
Yan, shout out kay Ate Hasmin, kay Ate Lablin at saka kay Kuya Tox. Sumaka nga ba si Kuya Tox kanina? Hindi ano. Ay mamaya pang hapon, baka nagkakambas. Baka si Utoy ang sumaka. May pasok na ba kayo ng college?
Meron na.
Papakain po ng baboy.
Yan. Oo muna ito na.
Ha? Ganda ano. Ah. Yan utol oh. Ah, pwede na pala tayo magpain ng, ng hipon.
Oo, maliit naman yung tubig
Pwede na.
Agosto na ah.
ko.
Tag-init na ang tubig. Patay pala utoy yung tinamaan ng kidlat oh.
Patay.
Ganda utol oh. Ito eh. Kaya ito gari oh. Ano? Mais. May ganun yung mga tao. Yan ang pagkaganda. Wala ka kuya itig dito mga tigas-tigas na parang ano.
Ay, lakaw.
Oo, yung kahit ano, malatubig man pinagputulan. Wala ano.
Ay, nakuha ni partner mo.
Ah, wala na. Kahit maliit lang, wala ano.
May kitay din. Ah, ganun din.
Ang pagtatanim mo ito, ganito. Tuturuan ko kayo pagtatanim. Meron utol oh. Bangkal. Kung tawagin yan. Ganito ari ari oh.
Ano po? Ikaw daw. Tinuturuan pa pagkatanim kung paano magtanim.
May panteso ka ba kuya ito? Wala ano. Ganyan.
Tatlo, apat, lima, anim, dini uli.
Para natin ng...
Kunin ka palay. Para sampul.
Si Father.
Si kuya ito kayo. Di.
Ay, dapat din sa pantay, din na.
Eh, diyan na eh.
Ako na, ako, kuya ito, ako na. Nas
Yun, sa, sa dulo nung nakalawit na.
Saan po?
Kaya ka.
Ah. Oo. Sampul daw po si Kuya Itog.
Sinauna.
Traditional na pag...
Hmm.
Yan.
Akat, ilang piraso po yun?
Ayan.
Ah, huwag mo kakaramihan ano Kuya Itog.
Eh, gano'n na.
Yan.
Ayun na yun.
Hmm.
Oo. Okay, pwede mong ramihan ang butas ano Kuya Itog.
Oh.
Ay, baka tumabal nga eh. At mataba ang lupa.
Oo.
Tama na gari.
Ayun pala, ganun din utol.
Yun, oh.
Parang tatanim ka din ng palay.
Hmm. Tabon. Kuha.
Hindi naman Kuya Itog hahakutin ng kuwitib.
Ay, nasilban.
Ay, sa bagay ano.
Yun, ang hinakot ko pa rin eh. Ano, wala yung
Ah, pero ang kapal, ang dami maani na rin. Ang dami niyan.
kailangan ma-spray nga na sa kanya sa uod. Ayos na.
Oo, ay sa Kuya Itog. Yan, ganun lang.
Nagiging balatong. Ah.
Tatam na ka balatong.
Sa kabila ko natatanim.
Ah.
Sa may daan.
Kira sa akin ang ganito na ano. Ah, tradisyonal nga eh.
Ang ganda ano.
Ngayon, ngayon, yun lang ang meron ganyan.
Dito lang ako. Dati ako nag marami ding naan niya.
Doon sa kabila.
Bagkainin lang po eh, no?
Eh,
Tracer. Lusot na lusot.
hindi, na.
Parang organic ano Kuya Itog.
Ay, kung na nga. Hindi na lalagyan ko lang ng konti na
Kaunti lang abono.
Galing din na yan.
Crop Giant. Yan.
Ah, crop giant lang. Wala nang abono Kuya Itog.
I-spray ko, lalo ko na ako na sa pang-uod.
Hindi ka magkakakutik dito.
Oo.
Sinilas, nakapal.
<laughs>
Patsi ay.
Ay, saan utoy? Natanaw nga sa amin kuya. Berdeng-berde. Sabi ko, puntahan daw natin kay Kuya Itog.
Nilagyan ko abono, bigla nag-ulan yun. Ay, hanggat ng palay.
Galing ano.
Yan, tikling. Oh, binubuga ng tikling.
May pugad, utol.
Hindi, yung bang yup-yupan.
Ay, siya nga ano.
Oo.
Ah.
Baka daga.
Ay, hindi po. Tikling aray.
Wala akong mahuli.
Bali-bali.
Ako may, may umang ng isang anim na, ah, apat na, sa tanim, no?
Tikling aray.
Katumira. Tikling, ah.
Saan po?
Tikling kuya.
Yun.
Ah, tikling utoy. Ang ganda ano.
Pugad. Building dirty pati.
Utoy, bunot oh. Damo ata yan.
Okay,
Sabay ano yan, sabay orsa Kuya Itog ang ano.
Naulan na eh.
Naulan. Goro.
Mauna para kay tatay.
Oo. Ganda po oh.
Ayun ay akin binabakal ay.
Bakal kung tawagin po ari. Anong tawag po sa inyo? Utoy da po oh. Wala naman pangunga. Tiyan mo daw utoy, kung may bunga na ang durian. Tawag tol.
Ay, dami na tulbo ngayon oh.
Ay, marami na ano.
Ang mabaho na pati.
Ah. Baka may laglag na utol.
Oo, na, may, may amoy na. May amoy na.
Tingnan mo daw.
Ba, ito, ay ingat ka dyan, sinibig na nabagsak. Ay, ay, sa baba, ko. Ay, amoy nga, utol.
Amoy na.
Nag-aamoy.
Ay, hinog na ba kayo nasa dulo?
Hindi naman ako.
Baka kilikili utol. Ay, utol! Dali! Utol na ayo, pagkalaki!
Ano yun, ano yun, ano yun, ano yun,
Dali!
Sawa, sawa, sawa.
ano yun?
Hindi man, durian!
Durian ano?
Ayan, laki!
Ay, siya nga.
Ah, sarap na yan.
Ay, yan ang pinakamasarap.
Dali, utol!
Mhm.
Laki!
Ayan ang mabisa di yan.
Ah. Hmm.
Oo, ito, dili, lagyan nga, dili, dili. Kamay mo, tol, yun eh, ano.
Napatok sa batok.
Aba, pagkasakit ka utol, oh. Ang sakit nito.
Yan na nga ba yun?
Diyan mo na ba kayo, tol?
Huwag dyan sa pantay.
Aba, utol, pagkasakit, utol, pasaan? Utol, oh.
Dili, dili.
Putang parang. Yan, mo sakit.
Di, di.
Lanto tayo.
Di, di.
Ay, baka yung utoy na ano ng bagyo.
Oo.
Lanto tayo yan.
Baka daming bunga sa taas, utol.
Dili, ang init ay.
Ang daming bunga.
Ay, ito na nga amoy na.
Ay, baka yun eh, lanig, utol.
Nag... Lanto tayo.
Lagi bas.
Nung bumagyo.
Tignan natin din.
Yan mo, utol.
Ay, ayos. Ay.
Ay, maganda.
Eh.
Sarap niya.
Oo. Ito lang. Ari ko, eh anong tinik.
Nagpulot. Lahat ay masustansya, ano?
Aba, pulot gatakan yan mamayang gabi eh.
Hmm.
Belat eh, masustansya ay.
Ah, sarap utol.
Ah, sarap utol na rin.
Eh.
Ngimi.
Ngimi bang ano yun?
Ah, ito lo.
Ay, kasarapan kasarapan nga utol.
Ito na nga, ito na nga.
Yan.
Maya.
Ito, ito. Sige. Angat mo. Hmm. Yan, yan, yan.
Yung kamay.
Sige, tuloy. Oh, kamay nyo ha.
Meron pa ito sa gitna pa, isa pa.
Mamaya, kakain mo natin.
Hmm.
Mga kaisan, durian po.
Hmm. Durian po. Tayo po mahilig sa ganari.
Cigarette.
Hmm. Kain po.
Mm.
Tamik.
Sarap mga kaisan.
Mm-mm.
Mm-mm.
Mhm.
Malutong.
Muto na.
Malutong.
Mm.
Sarap.
Mhm.
Hmm. Ngayon pa lang. Hmm, tricycle oh. Si ano, Oliver.
Tara na. Habol pa tayo. Tara. Tol. Mm, hati utol.
Ay, yun na.
Diba akong kabila yan?
Hmm.
Bao.
Hmm, ito. Tara.
Hmm, kunti pa na.
Ito, tulong ako. Minuto lo. Dito, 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 dito. Yan, sige, sige, sige. Sige, hindi pa. Sige, sige.
Kamay ko rin.
Hindi, hindi, hindi. Sige.
Ang mm.
Sige to, sige. Idukot mo na, dukot eh. Yan. Yan. Yan.
Ang sarap utol. Mm.
Yan.
Tamis. Tara ah.
Mm.
Mm-mm.
Mm. Naku no. Sarap. Nung dati, amoy etat. Kami hindi ako hindi hindi ako nakain ito dati. Pero pag po kayo nasanay na, yan sarap po, parang ice cream. Mm. Mm. Dati ako nasuka. Mm.
Nang
Utol. Utol lang ka, nabubulok na. Utol, dali ka. Oo, utol.
Yan.
Puro prutas dito ayan.
Bayan ko na rin.
Mm.
Puro prutas.
Utol, utol.
Yan na, yan.
Nabulok na.
Ito na.
Utol.
Ay, lang, ah, lambot na.
Ay sayang, ay sinayang lang ay. Oh.
Ay.
Yan ano kayo, hindi na wala nakakuha ay.
Ay, hindi na rin utol. Hindi na rin yan.
Hindi na, sayang ay. Kulig! Kulig, tara na. Yan mga kaisan, lilipat po natin sila. Ang dali. Sa kabilang area po. Ho ho ho. Ho, pa. Kulig, dali. Kaisan, pagkalayo ng nilakad namin. Simula area number two hanggang dito sa area number one. Yan, sa likod lang po rin ng mini lake. Gawa ng dito po ay ano, ang dami pong niyog na nalalaglag. Ayan po ang magsisilbing pagkain una nila ngayon. Sayang po eh. Hmm. Hindi pa po kami makapagniyog eh. Tapos nga pala mga kainsan, bukas po, huling ano na nila, huling sama-sama na. Kukuhanin na po yung tatlo dito. Papaiwi ko po. Para po yung po ating mga kaibigan po ay magkaroon din ng ano po, baboy. Pero ang kapalit lang po nito, baboy din. Parang kumbaga pahingian na po. Kung po bagay parang tulungan na. Sa kaibigan po ni tatay, tsaka yung ating mga trabahador po. Mm. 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 Mm.
Mm. Mm. Mm. Pati kayo, gutom na. Mm. Mm. Ari po, iaantay na lang kami ng ilang buwan din. Mag-aani na po ulit tayo.
Anong bilis din, oh.
Yan, mabilis din. Mabilis pa yan. Si Kuya Itog po na dun, oh.
Ah, nakakain. Pais nakakain tuloy, no? <laughs> Mais.
Nahan.
Nakakain.
Ay, siya ano.
Merienda na.
Nagmimerienda na po yun, Kuya Itog. Yan, sipag po niyan. Inabutan ko na po yung gamas na gamas. Pakalawak po ng sagingan niyan. Doon sa kabila. Puro lakatan pa man din.
Oo.
Aba, pagkakalawak. Tsaka doon yung kalingat may kanya pa rin.
Oo, kanya rin.
Yung bagong bulta.
Dami doon. Dami doon saging utol.
Siya nga.
Bagong bulta.
No, sipag, ganun-ganun ano.
Hmm.
Basta't siya po ba'y walang tigil, tabas na tabas.
Ang maubra maghapon.
Maubra mo maghapon, hindi yun.
Makuot.
Ay, ay. Ay, pagkabataan ay, isang oras ay takbo.
<laughs> Tunay nga.
Makauwi na, makapunta ng S M, malamig-lamig.
Muntik na ako din, eh.
Ako bilib nga, kahit si tatay, kahit sulo, utol.
Ah, ah.
Ah, ah.
Bro, bro, ba, no? Bilib.
Maghapong natatabas nun ay pagkakalawak. Magaling.
Ito, ito, sila dun.
Yan mga kaisan, huwag niyo pong kalimutan. Si Bunso, Bumboy Vlog at si Bombay.
Hello po. Bumboy Vlogs.
Si Kautol.
Yan, baka. Tara po.
Si Kapar Binutol.
Ah, si Kuya Alvin. Saka si Ate. Yan.
Yan, si April J po. Yan, dadaan na namin sa Cavite na. Pamanila kami sa isang linggo.
Ay, oo nga, sabi sa akin at Sarah.
Ah, pa amin nila eh.
Dadaan na namin si, oh, si Nini po, dadaanan.
Quatro daw.
Papasyal po muna namin si nanay sa Maynila po. Tsaka si tatay, baka pumaligaw ay. <laughs> Ay hindi, may lana naman ah.
Wala na.
Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Bye.
Bye.